Pati mo na.
Binabati ko po mga taga-Taguig, Ususan, mga kamag-anak ko po sa may Cavite, mga Kaleo family, Ganya family, Amabaw family po.
Taga saan ka, Darlene?
Taga-Taguig, Will,
Ano ginagawa mo?
On-call secretary po.
Ah, ilang taon mo pinahaba yung buhok mo?
21 years.
Sabi ka, 21 years.
21 years.
Bakit ka nagpa... 21 years daw.
Opo.
Bakit ka nagpahaba ng hair?
Para ano po, sa religion po namin, UPC po.
Ah, ano yung religion nyo?
United Pentecostal Church.
Dalaga ka ba? May asawa ka ba?
Ano po, isang anak po. Hiwalay na po kami, Sir Will.
Ah, ilang anak mo isa?
Isa lang po.
Babae, lalaki?
Lalaki po.
Oh, pero, yung bang husband mo, pat katulad ng religion mo?
Isang 4 years old. Hindi po, Catholic po.
Ah, okay, sige. Sino ba kasama mo?
Pinapakilala ko po ang aking nanay, Alice.
Nanay Alice.
Sir Willie, kumusta ka?
Ah, mabuti!
<laughs>
<laughs> Kayo, kamusta po kayo?
Maayos naman.
Ayos ba? Okay. Ano gusto niyo sabihin sa inyong anak?
Ang sabihin ko sa kanya, Day, mag-ayos ka sa buhay mo, magtrabaho, parang mayroon maano sa anak niya. Tapos, mag-ano siya, magpakabait. <laughs>
<laughs> Ah, hindi ba mabait?
Mapakabait. Mabait naman siya, pero kulang pa.
Oh. Ako lang pa.
<laughs>
<laughs> Okay. Kayo ba, mabait ba kayo?
Yes, sir.
Yeah.
Mabait.
Okay.
Nagsisimba linggo-linggo.
Ah, okay. Okay. Ano pa gusto niyo sabihin?
Yan ang, hindi siya mag-alala kasi andyan kami nag-aalaga sa apo niya. Ngayon,
May apo na pala siya. Ilang taon anak mo?
Po?
Ilang taon anak mo?
4 years old po.
4 years na ba yung anak ni anak mo? May apo na raw siya.
may apo nga, anak niya.
Ang apo niya.
Oh.
Ay, yung apo niya. <laughs>
<laughs> Hindi, yung anak niya, apo ko.
Ah, kala ko yung anak niya, apo mo. Yung anak ba niya, apo mo?
Yung anak niya, apo ko.
Oo nga, yung anak niya, apo mo.
<laughs>
<laughs> Ay, ako, nagkakaintindihan tayo, nanay. So, sino apo mo?
Yung anak niya.
Oh, yung anak niya, apo mo. <laughs>
<laughs>
Ay, nakakatawa. Ano gusto mo sabihin sa apo mo? Ay, sa nanay mo. <laughs> Oh,
Nagaganti rin ako.
ha? <laughs> Ay, nanay, nakakatawa. Ano gusto mo sabihin mo sa nanay mo?
Ma, salamat. Salamat sa pag-aalaga kay Israel. Pag nagtatrabaho ako, nandyan kayo lagi ni Papa para sa
Okay.
Salamat. Salamat rin, anak, sa pag, ano mo sa akin, kung wala ako, nagbibigay ka rin.
Ano po binibigay niya?
Pira.
Ah, pira. Marami ba?
Tama-tama lang. <laughs>
<laughs> Okay. Ano talent?
Kakanta.